Capricorn, ngayong araw kung may mga bagay kang kailangan gawin, huwag mong ipagpaliban, dapat mo nang gawin agad. Mag-aral ka muli tungkol sa pagnenegosyo dahil ito ay makakatulong para magkaroon ng maayos na buhay ayon sa iyong gabay, at kung okay sa iyo, gumawa ng mga hakbang, tulad ng paglagda ngayong araw para sa pag-asenso, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera, maaari kang magpautang ngayong araw sa mga taong dati mo nang napapautang at pinagkakatiwalaan. Kung lalapit ang iyong mga magulang, tulungan mo sila. Sa tahanan, may sinyales na may darating na kasiyahan sa pamilya. Kung may nalaman ka tungkol sa gusto nilang gawin, suportahan mo sila dahil sa iyo magsisimula ang naaayon na swerte para sa kanila. Sa pagmamahalan, maging maunawain para lalong sumigla ang inyong pag-iibigan. Ang pag-aalaga ng bawat isa sa inyong kalusugan ay magdudulot ng kasiyahan at kapayapaan. Ngayong araw isama ang mga kulay na color yellow at color white sa iyong mga plano upang magdala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Ang mga numerong number 11, number 8, at number 31 ay magsisilbing gabay sa tamang direksyon ng iyong mga desisyon. Tandaan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, lalo na sa aspeto ng negosyo at pakikisama sa mga kamag-anak.